Pisces, ngayong araw maging maingat sa mga biglaang alok ng pagkakakitaan. Kahit na maganda ang sinasabi, kailangan mong magdahan-dahan at pag-isipan mabuti. Kung plano mong magsimula ng bagong hanap buhay, mahalaga ang pagsang-ayon ng iyong pamilya, lalo na ng iyong anak o minamahal. Kung sila ay kontra sa iyong plano, huwag magalit, sa halip, itama ito ayon sa kanilang gabay upang mas maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan dahil may mga gawain na mahirap pero mahalaga. Gawin ang mga ito ng may kasiyahan upang makuha ang atensyon ng iyong mga superior. Ang isa sa kanila ay maaaring makatulong sa iyong pag-angat sa karera. Sa aspeto ng pera, kung may ekstra kang pera, maglaan ng bahagi nito sa iyong minamahal upang patuloy na umikot ang grasya sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan, walang senyales ng problema, maging maunawain at malambing sa pamilya upang mapanatili ang good energy at matupad ang mga plano ninyo sa pag-iibigan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 14, number 30, at number 27 ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Scorpio dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap at gastos ng biglaan.